Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ngayon ang enerhiya ng buwan na pumapasok sa iyong sektor, Aries. At ngayong araw, ikaw ay magiging komportable sa iyong mga gagawin. Maganda rin ang iyong magiging relasyon ngayon sa ibang tao, lalong-lalo na sa iyong kapartner na nangangailangan ng extra attention galing sa iyo. Ngayong araw, positibo ang vibes dahil sa araw na ito, bibigyan mo ng karagdagang oras at pagkalinga ang iyong sarili. Sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng mas magandang kumpiyansa sa iyong mga kakayahan. At ngayong araw, maganda ang pag-ibig. Sa araw na ito, ang enerhiya ay magdadala sa iyo ng kaayusan at kapayapaan. Walang masyadong mga disagreement sa araw na ito dahil ang mga tao ngayong araw ay mahilig makipagkompromiso. Magaganda rin ang iyong mga one-on-one connection sa ibang tao. Ang mga single na Aries ngayong araw ay magkakaroon ng mas maayos na pananaw pagdating sa kung ano ang kanilang mga gusto sa ibang mga pagsasama. At sa araw na ito, maganda rin ang mga flirtation, magaan lang ang pag-ibig ngayong araw at ma-enjoy mo ang iyong mga gagawin. Bukas ang mga pananaw ng mga Aries sa araw na ito, nakikinig rin kayo sa kung ano ang opinion ng ibang tao. At ngayong araw, ang mga Aries ay gusto lang na ayusin kung ano man ang mga problema sa nakaraan. At ang iyong trabaho sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, punong-puno kayo ng inspirasyon. Maganda ngayon ang inyong pakikisama sa ibang tao at sa araw na ito, mas mag-expand ang iyong network. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang kasunduan sa iba. Maayos rin ngayon, Aries, ang takbo ng pananalapi kahit na medyo mabagal ay kahit papano nakakaraos rin naman sa inyong mga problema. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, twenty-two, twenty-nine, thirty-six, at forty-one.
Malakas ngayon ang epekto ng Venus sa iyong sektor. Ito ang enerhiyang magdadala sa iyo ng karagdagang inspirasyon. At ang enerhiya rin ngayon ng Mars ay magdala sa iyo ng karagdagang passion. Kaya sa araw na ito, napakalakas ng iyong mga connection ngayon sa ibang tao. Ngayong araw rin, bukas ang iyong puso, nakikinig ka sa kung ano ang mga opinion at gusto ng ibang tao. Marami ka ring matututunan sa araw na ito galing naman sa mga eksperyensa ng iba. At niyayakap mo sa araw na ito ang mga bagay na magaan lang. Maganda ang disposisyon mo sa buhay ngayong araw. At sa araw na ito, pagdating sa iyong pag-ibig, nakafocus ka rin sa kung ano ang epekto ng iyong love life sa iyong mga ginagawa. Mas responsable ang mga Taurus sa araw na ito at ngayong araw, mas lohikal ang iyong mga pananaw pagdating sa mga sitwasyon. Masusundin mo kung ano ang sinasabi ng iyong utak kaysa sa iyong mga nararamdaman. At mahilig kang mag-imbestiga sa mga gagawin mo ngayong araw. Sa araw na ito rin, merong konting problema ang dalang enerhiya ng Chiron. Kaya ngayong araw, meron rin mga tao ngayon na kapag nagalit, sobra rin ang paglabas ng kanilang mga saloobin. At sa inyong trabaho ngayong araw, ang mga Taurus ay mas connected ngayon sa inyong mga trabaho. Ngayong araw kasi, makafocus kayo pagdating sa inyong trabaho at sa inyong career, lalong-lalo na sa bandang tanghali. At sa araw na ito, merong konting tensyon sa mga komunikasyon ng iyong mga kasamahan sa trabaho. Kailangang hanapin ang tamang balanse para mapanatili ang kapayapaan. Sa araw na ito, kailangan na piliin kung sino ang iyong mga binibigyan ng panahon, kung sino ang iyong mga pinaniniwalaan, at sa araw na ito rin makakatulong sa iyo na planuhin mo rin kung ano ang iyong mga gagawin bago ka magbukas ng iyong mga saloobin sa ibang tao. Maganda naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kailangan lang maging kalmado sa araw na ito dahil maraming mga tao ngayong araw, Taurus, na mahirap unawain, lalong-lalo pagdating sa trabahuan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay eight, nine, twelve, eighteen, twenty-five, at twenty-eight. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Gemini, at sa araw na ito, ikaw ay mapalibutan ng mga tao na makatulong sa iyo. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magaganda at positibong pananaw para sa iyong sarili. Maganda sa araw na ito ang takbo ng pag-ibig para sa iyo. Ngayong araw, mas maging romantic ang mga Gemini. Maganda ang passion sa isang pagsasama. At sa araw na ito, magiging mas sociable rin ang mga Gemini dahil malakas ngayon ang impluwensya sa iyo ng buwan. At ngayong araw, maraming mga flirtation na magaganap ngayon sa isang pagsasama. Maganda ang karisma ng mga Gemini, kaya Maraming mga tao ngayon ang magkagusto sa iyo at marami ang magbigay ng kanilang atensyon sa iyo. Maari rin na ngayong araw, marami kang mga katanungan para sa isang pagsasama, pero sa araw na ito maliwanagan ka kung anuman ang mga katanungan sa iyong isipan. Ngayong araw, ang trabaho ay maayos. Sa araw na ito, marami ang makatulong sa iyo at magaganda ngayon ang stimulation ng iyong utak. Ngayong araw, magaganda ang pag-explore mo ng iyong direksyon pagdating sa iyong trabaho. Maganda rin ang utak ngayon ng mga Gemini, maganda ang iyong pagiging rational, kaya magaganda ang iyong mga desisyon ngayon. Marami ring mga tao ngayon ang matulungan mo dahil magaling kang mag-encourage ngayon ng ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay bukas sa iyong mga pananaw, nakikinig ka rin sa kung ano ang mga gusto ng ibang tao. At maganda ngayon ang takbo ng pera, maayos rin ngayon ang pakikisalamuha mo sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay nine, seventeen, twenty-one, thirty-seven, thirty-eight, at forty-two. Maganda naman ang vibes ngayon ng mga Cancer. Sa araw na ito, good vibes lang ang makapalibot sa iyo. At mas mag-expand ang iyong networking ngayong araw. Marami kang mga bagong kakilala sa araw na ito at mga tao na maaring makatulong sa iyong magdala ng mga major opportunities sa iyong future. Ngayong araw, marami kang mga tsansa ngayon na mapunta sa mas maayos na trabaho. Sa araw na ito rin, maganda ang takbo ng pag-ibig. Kaya very romantic ang mga Cancer sa araw na ito. Ngayong araw rin, ikaw ay nagkakaroon ng mga kaayusan ngayon pagdating sa iyong pagiging organisado sa trabaho. At maganda ang consciousness mo ngayong araw. Mas nakapag-focus ka ngayon sa hindi lamang sa iyong personal life, kung hindi pati na rin sa iyong mga connection, sa iyong mga kasamahan sa trabaho. At very energetic ang mga Cancer sa araw na ito, kaya marami kang magawa ngayong araw. Mas committed ka rin sa iyong mga relasyon ngayon at kung ano man ang iyong mga naipangako sa ibang tao ay gagawin mo talaga. At maganda rin ngayon ang iyong mga pangarap sa buhay. Sa araw na ito, makakatulong ka rin sa ibang tao na nagkakaroon ng problema sa isang relasyon. At ang trabaho mo ngayong araw ay maayos, mas adventurous ang mga Cancer sa araw na ito. At ngayong araw rin niyayakap mo ang mga bagong chapter, ang mga bagong eksperyensya, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho. At maaari rin na sa araw na ito, maraming tao ang aasa sa mga Cancer. Maganda kasi ang leadership ng mga Cancer sa araw na ito at mas maganda ngayon ang iyong connection, maganda ang iyong pakikitungo sa ibang tao, kaya maraming tao ngayon ang bilib sa iyo. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig at maganda rin ngayon ang pananalapi ng mga Cancer. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay two, fourteen, twenty-six, twenty-eight, thirty-seven at thirty-eight. Masaya ang vibes ngayon ng mga Leo dahil sa araw na ito, mas maging romantic kayo at mas maging maayos ang iyong komunikasyon sa ibang tao. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang pag-unawa at pagkagising sa mga bagay na dati ay hindi mo maunawaan. Ngayong araw, huwag mong hayaan ang iyong sarili na ma-pressure kung ano man ang mga kailangan mong gawin dahil medyo malakas ang pressure ngayon na dala ng ibang tao. At sa araw na ito, maaari na swertehin ang mga Leo na ang inyong mga pantasya pagdating sa trabaho ay maaaring magkatotoo ngayong araw. At sa araw na ito, mahilig kayong mag-daydreams, mahilig kayo na mangarap. At sa araw na ito, kung ikaw ay single, maaari na ngayong araw makahanap ka ng isang tao na maaring makatulong sa iyo para mag-iba naman ang iyong pananaw pagdating sa isyong pag-ibig. At sa araw na ito, matulungan ka ng enerhiya ng buwan na ang iyong isip ngayon ay busy, marami kang iisipin, mahilig kang iproseso ngayon kung ano ang mga nagaganap. At sa araw na ito, ikaw rin ay maghahanap ng kapayapaan at kasunduan, lalong-lalo pagdating sa iyong tahanan. Sa araw na ito, mahilig kang makipagkompromiso, lalo na sa mga taong mahal mo. At ang iyong mga diskusyon sa pagitan mo at ng iyong minamahal ay magaan lang sa araw na ito. At ngayong araw, pagdating naman sa iyong trabaho, ikaw ay mas maging emotionally invested. Mahilig ka sa araw na ito na gumawa, maghanap ng mga pamamaraan para magawa mo ng ayos ang iyong trabaho. At sa araw na ito, magiging mas malawak rin ang iyong pananaw. Ngayong araw, maganda ang iyong pag-unawa sa iba, lalong-lalo na ang kanilang kahinaan. At maganda naman ang iyong mga diskusyon ngayon pagdating sa iyong trabahuan. Mas mabilis kang makipagkonekta ngayon sa iyong mga kasamahan sa trabaho at sa iyong mga kliyente. At ngayong araw, magaling ka rin na makisama sa iyong komunidad. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay two, nine, twenty-one, twenty-eight, thirty-five, at forty-one. Maganda naman ang pananaw ngayon ng mga Virgo sa araw na ito. Medyo mataas lang ang ego ngayon ng ibang tao na nakapalibot sa iyo. Kaya ngayong araw, hinay-hinay sa iyong mga pakikipag-usap sa kanila. At sa araw na ito, bantayan rin ang iyong mga gastos dahil maaari na masobrahan ang iyong mga gastos sa araw na ito at mag-umpisa kang mangamba sa iyong mga bayarin. Ngayong araw, maganda ang pag-ibig para sa mga Virgo. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan. Magdadala ito ng stability sa pagdating sa iyong isyong pag-ibig, lalong-lalo pagdating sa isyong pera. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng magandang pag-unawa ngayon sa mga taong nakapalibot sa iyo. At sa araw na ito, willing ka rin na magbahagi kung ano ang iyong mga plano.
Ang mga single na Virgo sa araw na ito ay maaari na magkaroon ng swerte pagdating sa pag-ibig. Lalo kayong ganahan sa araw na ito na maghanap ng mga tao na makaunawa sa inyo at maganda ang inyong connection. Ang inyong trabaho sa araw na ito ay maayos naman, maganda ang pagbalansi ngayon ng mga Virgo sa kanilang mga kailangang gawin at sa araw na ito lang medyo mas emotionally attached ang mga Virgo ngayon pagdating sa isyong pera. At naaapektuhan ang inyong self-esteem dahil marami ring mga tao ngayon ang magulo at magbabato sa iyo ng mga hindi magandang komento. Pero ngayong araw, mahanap mo ang kapayapaan. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan kung saan ikaw ay mas maging understanding sa kung ano rin ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. At sa araw na ito, huwag masyadong isipin kung ano ang mga sinasabi ng iyong mga kasama sa trabaho, maging ang iyong supervisor. Ngayong araw ay tatagan mo ang iyong loob dahil hindi mo ma-please ang lahat ng tao ngayon, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Maaari na meron mga hindi pagkakaunawaan at maaari rin na kahit wala kang ginagawang masama, meron lang ibang tao na hindi ka agad-agad maunawaan. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay eight, ten, eleven, fifteen, thirty-seven, at thirty-nine. Maganda ang enerhiya ng mga Libra sa araw na ito. Ngayong araw, binibigyan mo ang iyong sarili ng panahon para ikaw ay makapagplano, makapag-daydream, at sa araw na ito malakas ang impluwensya ng buwan na pumapasok sa iyong sektor. Kaya marami kang mga magagandang ideya sa araw na ito kung saan matulungan ang iyong sarili, kung paano ka mag-improve, ano ang mga kailangan gawin, at ngayong araw rin ikaw ay nagkakaroon ng mga magagandang potensyal. Sa araw na ito, ang iyong mga plano ay maaring masuportahan ngayon ng iyong mga kaibigan. Kaya huwag matakot kung gagawa ka ng mga pagbabago sa araw na ito. Maganda rin ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa mga Libra. Sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng emphasis kung ano ang iyong nararamdaman at nagkakaroon ka rin ng kalinawan sa kung ano ang gusto mo sa isang pagsasama, lalong-lalo pagdating sa iyong personal life. At ngayong araw, mas maunawaan mo ang iyong sarili kung ano ang iyong love language. Ang mga single na Libra sa araw na ito ay hindi masyadong makapag-decide dahil napaka-curious ng utak ninyo sa araw na ito. Ang dami-dami ninyong iniisip. Ngayong araw parang meron pang ibang Libra na nag-iisip kung blessing ba ang isang bagay sa kanila o kaya kung ito ba ay disturbo sa kanilang mga ginagawa. Meron ring mga Libra ngayong araw na meron mga pagsiselos ang kanilang mga kapartner kaya kailangan ng maayos na pag-uusap. Sa araw na ito, malakas ang passion ng mga Libra at ngayong araw rin, kayo ay nagiging independent, malaya kayong ipahayag kung ano ang inyong mga totoong nararamdaman.
sa inyong sarili at sa mga bagay na nakapalibot sa inyo. Ang trabaho naman ngayon ng Libra ay maganda. Mas conscious ang mga Libra ngayon pagdating sa kanilang mga trabaho, lalong-lalo na sa kung ano ang opinion ng kanilang mga kasama. At sa araw na ito, mas magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili dahil mas seryoso ka ngayon pagdating sa iyong mga trabaho. At makita ito ng iyong mga kasamahan na ikaw ay magaling sa iyong mga ginagawa. At maraming mga tao ngayon ang mas magbigay ng kanilang tiwala sa iyo dahil mas creative ka ngayong araw. At maayos ngayon ang pasok ng pera. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay six, seventeen, twenty-four, twenty-nine, thirty, at thirty-six. Malawak ang pag-iisip ng mga Scorpio sa araw na ito, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. At mas madali mong makita ang mga bagay na hindi masyadong mapansin ng ibang tao. Maganda ang mga komunikasyon ng mga Scorpio sa araw na ito. At ngayong araw, maaari na ang mga emosyon na iyong tinatago ay lalabas sa araw na ito. Medyo hindi ka masyadong komportable ngayon sa mga diskusyon dahil hindi mo maitago kung ano talaga ang iyong totoong nararamdaman. At pagdating sa bandang hapon, mas maging seryoso ang mga Scorpio, lalong-lalo pagdating sa issue na may kinalaman sa tahanan. At sa araw na ito, maganda ang takbo ng pag-ibig. Ngayong araw, maraming mga Scorpio ang mas ma-in love sa kanilang mga kapartner. At positibo ang enerhiya ng pag-ibig sa araw na ito, kaya maaari na merong mga single na Scorpio na magkaroon ngayon ng swerte sa pag-ibig. At sa araw na ito rin, ang mga Scorpio na meron ng mga kasama, meron ng asawa, ay maaari na mahilig ngayong magmuni-muni, plantsahin ang mga problema at mas magaling kayo ngayong makipag-usap, makisuyo sa inyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, kayo rin ay mag-invest ng iyong oras at panahon at enerhiya para magiging mas malakas ang inyong bonding. Maganda ang pagsasama ngayon sa isang relasyon ng mga Scorpio. At ang inyong trabaho sa araw na ito ay magaan lang. Ngayong araw, maraming mga tao ang nakasuporta sa inyo, lalong-lalo na ang mga Libra na palaging naka-assist sa inyo. At sa araw na ito, malakas rin ang epekto ng Mercury na pumapasok naman sa iyong sektor. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mahilig kang mag-isip ngayong araw, mas maging independent ka sa paghanap ng solusyon sa problema. At maaari na ang iyong mga gagawin sa araw na ito ay maging pabor sa iyo. Ngayong araw rin, ang iyong mga kasamahan ay maaring naghihirap at merong mga struggle sa kanilang mga buhay, merong mga pinagdadaanan at ikaw naman ang makatulong sa kanila, Scorpio, na mapagaan kung ano man ang kanilang mga nararamdaman. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay four, eighteen, twenty, twenty-three, thirty-eight at forty-two. Ang mga Sagittarius sa araw na ito ay mas mahilig makipag-usap sa ibang mga tao. At ngayong araw, positibo ang inyong vibes. Maganda ngayon ang iyong mga gagawin sa araw na ito. Magkakaroon ka ng mga bagong routine. At ngayong araw, malakas ang impluwensya sa iyo ng buwan na pumapasok sa iyong sektor. Mas sociable ang mga Sagittarius sa araw na ito. Magkakaroon rin kayo ng mga unexpected guest. At ngayong araw, swerte ang enerhiya dahil sa araw na ito magaan lang ang iyong mga komunikasyon sa ibang tao, maging sa mga bagong kaibigan. At maganda ngayon ang iyong pag-ibig. Merong ibang Sagittarius na merong mga crush sa malapit nilang network at sa araw na ito magkaroon kayo ng oras na makapag-usap ng maayos at magkaroon ka ng sense of belonging sa iyong mga kasama. At sa araw na ito, kung ikaw ay single o kahit na meron ka ng karelasyon, maganda rin ang takbo ngayon ng pag-ibig para sa iyo dahil maayos ngayon ang mga komunikasyon, maganda ang dalang enerhiya ng Mercury sa iyong sektor at magkakaroon ka ng well-rounded at parang mabalansi mo ngayon ang mga bagay na gusto mong gawin, lalong-lalo na ang mga bagay na gusto mo talagang gawin. At ang mga tao na interesado ka ay maaari rin na magkagusto sa iyo ngayong araw dahil mapansin nila ang iyong galing, ang iyong talento. At maganda rin ngayon ang trabaho sa araw na ito. Ang mga Sagittarius ay mas sociable. Ngayong araw maganda ang inyong komunikasyon dahil maganda ang enerhiyang dala ng moon. At sa araw na ito, merong maraming networking opportunities. At ngayong araw, i-consider mo rin na mas maging malapit sa mga tao na iyong hinahangaan pagdating sa iyong professional life. At sa araw na ito, maganda ang rapport na iyong masimulan kasama ang mga tao na dati ay hindi mo masyadong close, pero sa araw na ito ay unti-unti mong makilala. Maganda rin ngayon ang suportang makuha mo galing sa mga tao na nakapalibot sa iyo. At sa araw na ito, Sagittarius, maganda rin ang daloy ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay three, sixteen, twenty, twenty-eight, thirty-four, at forty-one. Mas mahilig makipag-usap ang mga Capricorn sa araw na ito at ngayong araw, ikaw rin ay nagiging mindful sa iyong mga diskusyon. Sa araw na ito, positibo ang vibes, exciting ang mga magaganap ngayong araw dahil sa araw na ito ang ibang tao ay mas makipagsundo sa inyo. At maganda ngayon ang iyong mga gagawin pagdating sa iyong komunidad. Ngayong araw, maraming mga tao ang mas makapansin sa iyo dahil malakas ngayon ang iyong pang-akit. Sa araw na ito rin, magiging mas maayos ang iyong relasyon dahil malakas ngayon ang impluwensya ng buwan na magdadala ng kapayapaan sa iyong relationship sector.
At sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng Mars at Venus na siya namang nagdadala ng exciting na enerhiya para sa iyo. At sa araw na ito, ang mga dating tao na madalas ay hindi sang-ayon sa iyong mga sinasabi, ngayong araw ay maaring magbigay sa iyo ng suporta. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa mga Capricorn. Madali lang ang makisama ngayon sa ibang tao. At ang iyong trabaho ngayong araw ay medyo busy. Sa araw na ito, magkaroon ka ng swerte pagdating sa iyong recognition. Maganda ang dalang enerhiya ng buwan sa iyong trabaho. Ngayong araw, mas madali mong mabalanse ang iyong mga gagawin. At ang mga pakipagsunduan naman sa iyo ng iyong mga kasamahan ay totoo. Maraming mga magagandang oportunidad ang lalapit ngayon sa mga Capricorn. Maganda ang iyong sense of security ngayong araw. At mas professional ka, mas seryoso ka ngayon pagdating sa iyong mga trabaho. Sa araw na ito rin ay iniisip mo ng maayos ang iyong mga gastos, lalong-lalo na ang iyong mga bayarin. Kaya ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon para sa iyo, Capricorn, ay maayos. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay eight, fourteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-two, at thirty-seven. Matalas ang mga kutob ng mga Aquarius sa araw na ito, kaya pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury sa iyong communication sector at ngayong araw, mahilig ang mga Aquarius sa adventure, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. At medyo busy ka sa araw na ito dahil busy ang iyong social life, marami kang mga gagawin sa komunidad o kaya gusto mong tumulong ngayon sa ibang tao. At ngayong araw rin pagdating sa iyong pag-ibig, mahahati ka sa dalawang direksyon. Ngayong araw, parang gusto mo na magpahinga, mag-lay low, pero sa araw na ito rin ay medyo malakas ang demand sa iyo ng mga taong nagmamahal sa iyo. Kung ikaw ay single na Aquarius, maayos naman ang iyong mga komunikasyon at connection ngayon sa ibang tao. Pero dahil sa kagustuhan mong mag-adventure ngayong araw, merong iba na hindi mo madaling makasundo. At ang mga Aquarius naman na meron ng mga asawa at meron ng mga mahal sa buhay, sa araw na ito marami ang tentasyon kaya bantayan ang iyong mga gagawin. Lalong-lalo pagdating sa iyong mga komunikasyon sa ibang tao, maraming flirtation na magaganap sa araw na ito. Huwag hayaan na ang magandang pagsasama ay masira dahil lamang sa mga third parties. At Ang iyong trabaho sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw lang medyo mas emotional ang mga Aquarius ngayon pagdating sa kanilang trabaho. Malakas ang kagustuhan ninyong mag-expand. At marami ang mga Aquarius na gustong mag-aral ulit, matuto ng mga magagandang estratehiya. Meron ring iba na nag-iisip ng bagong career path, gustong magbago ng trabaho. At merong ibang Aquarius na hindi masyadong sigurado sa kanilang mga desisyon pero matulungan kayo ng ibang Libra pagdating na sa bandang hapon. At sa araw na ito, ikaw ay nakakaroon ng ibang oportunidad na unique sa iyo, kaya maganda ngayon ang mga kagustuhan ng mga Aquarius na magtagumpay. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay nine, eleven, twenty-nine, thirty-five, thirty-seven, at forty-three. Maraming mga magagandang surprises ngayon para sa mga Pisces. Sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng mga bagong ideya ngayon at ngayong araw ang focus mo ay nasa iyong trabaho, sa kung paano mo alagaan ang mga tao na mahalaga sa iyo, at ngayong araw nakafocus ka sa success, sa tagumpay ng iyong mga plano at iyong mga pangarap. At positibo ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa iyo, kaya huwag kang masyadong maging hard sa iyong sarili kung meron mang mga plano na hindi matuloy dahil ngayong araw mas maganda ang romance energy. Malakas ang passion sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa hapon, at merong mga magagandang connections ngayon sa iyong soulmate. Kaya ang mga single na Pisces sa araw na ito ay maaari na makakilala kayo ng mga tao na kasundo ninyo at magiging mas maganda ang inyong commitment pagdating sa inyong puso at relasyon. Maganda ito dahil ngayong araw nakafocus kayo sa inyong mga pangarap kung ano rin ang mga plano ninyo para sa isa't isa. Ang trabaho sa araw na ito ay transformative. Ngayong araw, maraming mga tao ang makatulong sa mga Pisces para lalo kayong gumaling sa inyong mga ginagawa. Meron ring mga tao na magbigay sa inyo ng mga magagandang payo at sa araw na ito, matulungan kayo ng enerhiya ng buwan na mahanap ninyo ang mga nakatagong sektor ng mapagkukunan. Maganda ang inyong mga desisyon ngayon pagdating sa pera at sa araw na ito ay magkaroon rin kayo ng napaka-genuine na tulong galing sa ibang tao at magkaroon ka ng panahon kung saan ikaw ay makapag-isip kung ano ba talaga ang gusto mo sa iyong buhay at kung sino ang mga dapat mong pinapakisamahan at kung paano mo palakasin ang iyong suporta at tulong na ibinibigay mo sa iyong mga mahal sa buhay. Sa araw na ito, Pisces, magaan lang dahil magiging totoo ka sa iyong sarili ngayong araw. Kaya anuman ang iyong mga gagawin sa araw na ito ay mas maging happy ka kumpara nitong mga nakaraang araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay four, nine, thirteen, twenty-five, twenty-nine at thirty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.